I-rate ko lang pala yung ating inilagay ko dito na big disc plate, ano. Nakalimutan ko kasi kung anong pangalan niya. <laughs> Basta na-order ko lang sa may Shopee. Yan, sa mga gusto mag-order, ilalagay ko na lang yung link dyan sa may baba. Hindi ko po yan shop. Para lang maging legit, ano, yung pag-orderan nyo. So ang bili ko dyan ay 490 nung time na yon. Hindi ko alam ngayon kasi parang may voucher nun, tapos free shipping. Tapos syempre naka-sale yata nun kasi ano ba yun, 10-10? 10-10 ba yun? O 9-9? Sa mga ganon. 490 yung order ko doon. Tapos meron na siyang kasamang bracket, no? May bracket na siyang kasama. Tapos meron na ring dalawang Allen wrench bolt yung bracket niya. Pero syempre walang nakalagay na ano, bolt dun sa may disc plate. Binili ko yon. Inilagay ko dun sa may disc plate na yon, yung anim. So 150 rin bili ko sa may bolt. Yun, so ngayon, alam niyo naman dito sa amin, mga ahonin, tapos mga palusong, magangkas pa kami ni Love minsan, tapos yung takbuhan natin, alam niyo naman kung paano magpatakbo. Maganda naman talaga siya, okay din, malakas. Malakas din naman tong natin na to. Kaya nga lang, napapansin ko lang pag nag-upgrade talaga ng ganun kalaki na disc plate ay kung ikukumpara mo siya dun sa may ano, sa may dating disc plate na maliit ay ano, mayroon siyang gaspang, mayroon siyang konting gaspang pag pinipreno mo siya. Nararamdaman mo yun eh. Tapos medyo parang alam mo yun, nanginginig gano'n. Kasi nga na-bracketan kasi siya eh, mas umusog yung anong bracket, tapos kumakapit doon sa may malaking plate. Ay para siguro medyo parang nanginginig siya. Yun lang naman. Yun lang naman yung napansin ko, ano. Kahit dun sa may kay Doxo ganun din eh. <laughs> Kay Doxo may konting-konti lang naman doon, pero dito medyo malakas siya. Pero hindi pa rin, okay pa rin. Tapos yun nga, siyempre maporma na siya kumpara dun sa may plate natin na maliit. So nadagdagan yung forma niya, di ba? Makikita niyo naman. Tapos siyempre kung ikukumpara yung lakas ng preno compare dun sa may stock, mas lumakas siyempre yung malaki kasi nga mas malaki eh. Kaso nga